Hindi na muna makakalaro at makakalahok sa mga pole vaulting competition sa natitirang buwan ng 2024 si world number 3 Filipino pole vaulter EJ Obiena. Injured at nagpapagaling muna si Obiena dahil sa natamo nitong injury mula sa kanyang nakaraang kompetisyon. Sa isang social media post, sinabi ni Obiena makaraang kumonsulta sa doktor sa Italy at matapos ang MRI, lumabas na mayroon siyang fracture sa kanyang gulugod na kinumpirma kalaunan na may fracture siya sa kanyang L5 vertebra. Ipinayo ng doktor na kailangan ni Obiena na magpahinga ng 4 na linggo para sa paggaling ng kanyang fracture. Kalaunan, nagdesisyon ng atleta na bukod sa 4 na linggong pahinga, hindi na rin siya makakalahok pa sa tatlo pa sana niyang outdoor campaign upang hindi mapalala ang fracture. Matatandaan na pagkatapos ng Paris Olympics, dalawang magkasunod na kompetisyon agad ang nilahukan ni Obiena, ang Lausanne Leg Diamond League sa Switzerland at Silesia Diamond League sa Poland. Dahil dito, hindi na maitutuloy ang hinahandang Philippine Pole Vaulting Competition ni Obiena na gaganapin sana sa ika-20 ng Setyembre. Samantala, nagpabatid naman ng pasasalamat ang atleta sa kanyang taga-suporta at nangako na muling babalik sa 2025 Indoor Tournament para muling lumaban para itaas ang watawat ng Pilipinas sa world stage. Para sa EuroTV News, ako si Julius Salinas, sumasaludo sa bawat Pilipino.